Assalamualaikum, Ustad. Ito po ang pangalawa kong tanong. Nakakasira ba ng pag-aayuno ang aksidenteng pag-inom o pagkain?
Bismillah. Ang makakasira sa pag-aayuno ay kapag ginawa mo na you are fully aware na ito ay makakasira at hindi ka napipilitan, ginusto mo talaga. Pero sa aksidente o nakalimot ka, ay hindi po yan makakasira. Pero the moment na maalala mo, ay itigil mo kaagad. May hadith yan dyan, na sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, kung sino man ang uminom o kumain at nakalimutan niya na siya ay fasting, ay ituloy niya ang fasting dahil si Allah nabigay sa kanya ng pagkain at inumin. Pero wag mo naman sabihin na, "Atal, kumain na rin ako, tuloy ko na lang to, babayaran ko lang to." Hindi. The moment na maalala mo na fasting ka, ay itigil mo at ituloy mo lang, inshallah.